Iyan na po ngayon yung ating uh, sinya dito po sa harap. Halos lahat may uh, bulaklak na. Yan. So kakatapos ko lamang pong magdilig kasi inaantay ko na baka umulan dahil ah, makulimlim yung ano. Yan yung araw oh. Ay, hindi kin, hindi kita. Yan yung araw. Makulimlim. Kaya inaantay ko kanina pa, tapos parang hindi man uh, uulan. Kaya ngayon na ako nagdilig, medyo late na nga lang. So alas otso na po ng uh, gabi dito. Dapat ngayon uh, maaraw pa, pero dahil uh, makulimlim kaya medyo madilim na. So inuna kong diligan yung ating mga halaman, yung ating mga namumulaklak na mga bulaklak. Namumulaklak na mga bulaklak. <laughs> Tama ba? <laughs> Yan, pero dito hindi ko siya diligan, bukas na lang kasi nung isang araw kakadilig ko lang nito. Yan, yung ating mga sinya tsaka yung ating ibang daylily ay ah, nag-open na. Tingnan natin. Yan, iba't ibang kulay din ng sinya yung nandito, kagaya sa harap. Yan. Halos lahat may uh, bulaklak na. Yan. So bulaklak yung nasa gilid ng ating ano, ating uh, garden, no. Yan. So iba't ibang kulay ito. Ito hindi pa nag-o-open, pero malapit na rin to. Baka bukas o sa makalawang araw bukas na rin yan. Ito, malapit na rin siyang magbukas. Ayun po kami, malapit na. May mga itong mga to. Ito, makahapon to. Ito yung daylily. Pagod na nga tayo kaya <laughs> mali, mali na sinasabi natin. Pasensya na po kayo. Ito, bukas na. And ito, nagbukas na to siya. Tapos, ano kasi ang daylily. So umaga siya nagbubukas, tapos pagkahapon, isang araw lamang siya. Tapos magko-close na siya kinahaponan. Ito, bukas nito, close na rin to. So may yellow tayo. Iba't ibang kulay po ng mga lilies to, no. Ang maganda dito kasi continuous po yung kanyang uh, bulaklak. Yan. So araw-araw may nag-open po. Ito. Iba rin kulay niya, no. Maganda to pag maaraw ngayon kasi makulimlim, kaya hindi masyadong matingkad yung kanyang kulay, pero ganyan. Yan. Ito yung bulaklak ng ah uh, tawag dito, bawang. Bawang po yan siya, hindi po yan lily. Bawang. Ito po yung kanyang bulaklak.
Pahinugin natin, tapos tanim natin, no. Ano mangyayari? Try lang natin, no. Yan. Lily po siya, daylily, bukas na rin. Tapos ito wala pa. Ewan ko lang kung anong kulay ito. Baka yellow rin, gaya nung ating naano sa likod, no. Dilaw. Puntahan natin dun. Yan. Yan, oh. Ang ganda, oh. So marami siya, oh. So marami siyang ano, bulaklak. Maganda yan pag sabay-sabay na nag-open. Yan. Maganda sa umaga kasi. Sa umaga makita mo puro siya bulaklak dyan. Puro naka-open. Tapos pag hapon, ganyan na. Magko-close na siya. So yung ating sinya dito, yan, may dilaw, may puti, pink, pula. Sa labas mas maganda kasi marami dun eh. Yan. Ito naman ang lily. Yan. Ito yung mga sensitive natin, yung mga kakaibang kulay. Kunti lang to sila kasi dito dati puro to mga lilies, tapos tinanggal natin. Pinalitan natin ng ano, ah, dahlia dati. Tapos pagkatapos niyan, ngayon yung ating mga bagong tinatanim, pink na pink, yung mga sinya. Ayan. Mga ibang kulay kaya iniwan natin. Ito, ang laki, oh. Orange siya. Ito naman, ah, yellow. Dito iba't ibang kulay din tayo, no. Yan. Ah, pink, red, purple, light orange siya. Kasi ito yung orange niya. Magkaiba yan, dalawang kulay po yan, no. Yan. Ito naman red. Ganda kasi marami siya mamulaklak, oh. Pang unang, pangalawang bulaklak niyan, pag pangatlo niya, sabay-sabay na sila hanggang ilan, pangatlo. So marami na. Dry. Yan. Dito pink. Pati rin to, and then yan. Ito may white tayo dito. Yan. Tapos tanglad ang nasa gilid natin, no. Mga nakahang. Mamaya doon tayo punta. And yung ating garlic dito, malapit nang mai-harvest to. Sa dalawang linggo, pwede na po itong mai-harvest dito. Para mapa-dry na natin, no. Yung ating kangkong, medyo lumalaban pa naman. <laughs> Yung iba, yung iba, ang tagal lumaki, ang tagal tumubo. Ewan, anong nangyari sa kangkong natin ngayong taon. Mahina, pero sige lang. Baka sakaling gumanda pa kasi maganda ng panahon eh. Sobrang init naman po ngayon. Sobrang init, plus thirty-two. Wala pang ulan simula ah, isang linggo na. Isang linggo na pong, ah, pangalawang linggo na ngayon na walang ulan.
So mahina. Sana umulan para makatipid tayo ng adilig. Yan, yung ibang dahon medyo dry na, kaya malapit na po itong mai-harvest, no. Hindi ko lang alam kung gaano. Malaki ang puno eh. Baka malaki rin yung na laman po niya, no. Ayan. Dami rin. Ayan. Tapos yan yung mga iniwan natin ng mga may ano, may mga scapes, ayan. Tingnan po natin kung ano mga mangyayari dyan, oh. Patayo na siya. Pag tumayo na yan, ayan. Pwede nang i-harvest. Ito ba? Ito nakatayo na, oh. Tumatayo yan sila eh. No. Maangat. Yun. Ito yung kangkong natin dito, ewan. Hina. So basa pa siya ngayon kaya hindi ko siya diniligan. Kahapon ko siya diniligan, talagang sobrang basa. Kaya ngayong ano, ngayong uh, gabi, hindi ko siya ngayon diniligang araw. Mm-hmm. Dito yung ating mga sili, medyo umukay-okay na siya. Hindi naman lahat pero marami ng dahon, may mga talbos na po. Yan. So baka mamunga pa siya ng maganda. Okay lang walang dahon basta maraming bunga. <laughs> Ayan. So tapos dito maraming ano, maraming bulaklak yung ating uh, kalamansi. Ito hindi ko pa ito naililipat eh. Tatanggalin ko siya dito. Lipat ko yan kung saan para hiwa-hiwalay sila. Yung kalamansi natin, yun, na-prune natin to eh, diba? Nung nakaraan. Tapos ngayon, ang dami niyang ano, bagong uh, talbos, bagong ano, sanga. Ayan, sa dami niyang bagong ano, mga sanga doon sila mamulaklak. Ayan, may bunga na nga po. Ayan. Pati doon sa ilalim, marami siya kung mamulaklak ay mamunga. Tapos sa full na yan siya lalaki kung mabubuo po siya. Ayan, mamulaklak po yung mga, yan, mga bago yan to. Ayan, mga bago. Papaya, wala nang bulaklak. <laughs> Nagtampo ata. Ayan, so ang ito naman pala, saglitan ko lang to. Hindi tayo mag-end ng ating vlog. Ang napansin ko sa ating upo, yan, mayabong na siya. Yan, maganda na. Ang ano ko, napansin ko, uh, wala siyang lalaki. Puro siya lahat ng bunga, babae.
Yan o. Babae lahat ng bunga. Ayan. Ayan. Nag-close na nga. Ayan. Ewan ko lang kung mabubuo. Hindi naman siguro nila kailangan ng lalaki, no? Kasi puro babae yung bunga eh. Kahit sa baba, mayroon po yan. Yun o. Puro babae ang bunga niya. Ang dami. Ito yung mga naunang bunga ng nakaraang araw. Nag-close uh, na po siya. Ayan. Lahat babae. Wala akong makita. Ito pa lang yung mga lalaki oh. Pero nauna yung mga babae. Mabuo. Yan. Yun, ang babae pa rin oh. Ayan, babae. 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 Lahat. So try natin kung mabuo yung mga naunang bunga. Ito. Yan. Ayan. Yan oh. Halos pati sa loob. Mhm. Babae. Pati ito. Sana mabuo lahat. Kasi ang dami. Ito rin oh. Aray. Ayan, di ba? Pati sa taas. Ayan, lala, babae, babae. Ang ganda. Pati dun oh. Ayan. Ayan. Halos lahat. Hindi lang halos lahat. Lahat po talaga babae. So ang next naman na, puro na naman lalaki. Ito na naman. So sa gabi sila nag-open, tapos pagka inumaga kinaumagahan, ah, magsasara po sila. Ayan po, cabbage. Okay, so next time na lamang po tayong mag ano, mag-update ulit ng ating garden kasi gabi na and meron po tayong overtime bukas. So yan muna po yung update sa ating garden. Magandang gabi and maraming uh, salamat po.